Good morning Luzon, Visayas ug Mindanao. O good morning sa inyong tanan mga boss. Maghatag na pud tag panibag-ong guide karong adlaw sa Wednesday, no? August 21, 2024. Sa mga ganahan mo sabay lang pod, no? Sabay lang ninyo ato mga guide karon. All draws karong adlaw, sa mga ganahan lang mosabay, okay? Before ta mag-start mga boss, palihog tag like sa atong video, mga video na gi-upload. O paki-subscribe kung wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. And then paki-hit na rin po ng notification bell dyan sa right side mga boss. I-all nyo po yan para ma-update po kayo sa araw-araw natin ina-upload na video. Okay mga boss? Mag-recap ta mga boss, no? Mag-recap ta, bawi ta karong adlaw kay wa ta kadaog gahapon mga boss. Mag-recap ta sa ato ang result gahapon. 2 PM ang result gahapon sa 2 PM kay double, no? Nagbiga ang double gahapon mga boss. 2 PM kay 969, no? 969 ang result gahapon sa 2 PM. 5 PM trayo mga boss. Sayang nga sa atong trayo. Wa pa ko kamubuo na nida. Wa ko kasyado aning 44. Naghatag og trayo gahapon, di ba, sa inyo mga boss? 99 na atong trayo gahapon. Wa ta kasyado ana. Sa 9 PM result kay 899 mga boss. Semi triple ni mga boss ha. Bot pa sa buta na mga boss, iska ang next ana mga boss. Okay? Ay mo kumpiyansa sa iska. Eskalera. Pag all draw mo karon mga boss, eskalera. Munang result gahapon mga boss ha. Karon all draws gihapon ang atong ihatag ng mga guides karon sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo. Pero kung nami mga sariling kaugalingon na mga kombinasyon, mauray unaha mga boss ha ang inyong mga sariling kombinasyon. Okay mga boss? So good ta. Eskalera ta mga boss. First natin kay eskalera. Sa mga ganahan lang mosabay ha. Ang akong best eskalera karong adlaw mga boss kay 342. 342 o 910. Mao ni akong best eskalera karon, no. Tulo ni siya mga boss, 978. Muna, pag target og rumble mo ani mga boss ha. Kay pag target og rumble mo ana. Unya, syempre na ba mga kasunod mga boss kaning 765 ay mog kumpiyansa, 768 ha kana mga boss, 768 o kani syempre di na ni mawala mga boss kay hata sa atong guide.
Muna atong eskalera mga boss, unom ni ka boss, unom ni ka buok atong eskalera, pili lang mo, pili lang mga boss. Pwede mo mag-focus lang dito sa atong base eskalera mga boss na gihatag karon ha. Screenshot mga boss. Pwede ra gid mo mag-focus dito mga boss. Pagdala mo tres mga boss, eskalera na nagdalag tres mga boss. Bantay ninyo. Sama niyo 312. Kana nagdalag tres. Bantayin niyo mga boss. Ako naman nag-advance sa inyo gabi mga boss, gi-explain na nako sa inyo ano. Okay mga boss, a double. Ang atong double karong adlaw sa mga ganahan lang mo sabay. Sabay ninyo po natong double. Ang double nato kay ang 88, pwede mo mag last to aning 88 mga boss ha. 788 gihapon ko. 889 og 668. Muna ako ang double mga boss karon sa 88. Next sa 11 mga boss. Kini hot na ning 11 mga boss ha. Ay na magkumpiyansa ana. Sa 11, 611 sige rin nagpakita mga boss, 911 sige rin nagpakita yung duha. Okay. 811 211 muna mga boss, pag target og rumble mo ana. Okay, sa 0 naman mga boss. 0. Pwede niyo lastuhan ni mga boss ha. 500 o 300. Muna mga boss ang ako ang based sa 0. Okay, next. Ang next natin mga boss, MCA. Basta ganahan mo sa MCA. Ang MCA nato kay kini. Pagdala mo eskalera mga boss ha, all draws ay magkalimot. Eskalera. All draws mga boss ha, eskalera ay magkalimot, ay magkalimot, ay magkalimot. Sa eskalera all draws. Muna MCA nato mga boss, at tuluran na kabuok. Atong MCA pili lang na. Ang atong hot kombinasyon karong adlaw mga boss, lima ra ni kabuok mga boss sa atong hot kombinasyon. Okay? And then ang next natin kay pa-sure. Ang atong pa-sure mga boss, ayaw mo kumpiyansa pod. Okay? Ang pa-sure nato kay 3 8 9. 389 mga boss ang atong pa-sure. Pag target o rumble mo ani, ato ning butang depensa. Ang depensa niya mga boss kay sorry. Ang depensa ni mga boss Ang depensa niya kay 4 3 9. Muna yung depensa mga boss. 4 3 9. 439 iyang depensa mga boss ha, sa tuang pa sure. Respetare lang ninyo mga boss. Sa mga ganahan lang ha. Okay, an ato ang pamusti. Yan, dali-dali na natin yung boss niya lang anong kay napatay kon. Ubra no. Ang atong pamusti kay 3179. 3179 atong pamusting mga boss ha, 3179. Pwede gid mo mag 719 dra. Pwede mo maggito, basig maggito gitra atong pamusting. Napo dira ang 379. Muna mga boss, pag target o rumble mga boss, respetarin na ninyo. Basig maggitra itong pamusting karon. And then next na natin mga boss ay ato ang ay na ako i-tryo mga boss ihatag. Wa pa ko kamubo na ning tryo da. Basig magtryo pa hinuon mga boss. Kini usa ra ni kabuok mga boss. 99. Ha? Respetare lang ninyo. Bisag rumble lang, bisag rumble. Bisag piso lang, tayan yung piso mga boss. Usa ra na kabuok. Tryo ako nakita. Okay, then ang next na mga boss kay atuan ng probables no. Extra na ta, ang ato extra na to ang extra be. Atong extra kay mo ni. Basin diri moagi sa extra ba. Patra ni kabuok mga boss atong extra 2 5 6 7 0 1 3 4 7. Ako ni balik ang 403. Kaya nagdumot ko aning 403, ako naghihatag og regalo, agi kalusot ay grabe. Hat kay na sa akong guide mga boss. Okay man na mga boss, ang ato ang extra upat ni kabuok, pili lang ha sa ganahan. Kung may ganahan ra mga boss, pili lang na ninyo. Then ang ating hot guide all draws mga boss, okay? Hot combi all draw. All draw ni mga boss ha. Okay, muna siya mga boss ang atong hot guide all draw, hot combi all draws. For 1 9 5 3. 953 mga boss. Ang shadow ba ni mga boss kay 408. Gawas ng shadow ani niya. Na number 2 7 769 mga boss. Ka number 2, 769. Ka number 3, 683. Okay? Muna mga boss ang ato ang hot guide karong adlaw pag target og rumble mo ana. Ha, screenshot mga boss. Muna siya. Then mayroon pang dalawa. Okay, dalawa. Ang ika-upat. Number 4 is 3, 4, 6 mga boss. Ika number 5 na to, lima ra ni mga boss ha. Ika number 5, 9, 8, 1. Okay? Screenshot mga boss, 981. Okay, yan. Oy, ang atong last 2 day mga boss. Nakalimot ko daw ang last 2. Okay, ang last 2 nato mga boss mo ni atong last 2. Nalimot ko, hapit ko malimot sa last 2 nato da. Hapit malimti atong last 2 mga boss. Atong last 2 for karong adlaw 6886 mga boss. 6886, 3553, 9779. Okay? Akong pamaris ana mga boss mo niya. Pamaris na ako dire kay 486, 583, and then 947. Muna mga boss, screenshot ninyo. Muna akong mga pamaris ana sa atong last 2. Kamo kung namin yung pamaris ana mga boss, parisin na ninyo. 2552. Okay, so ni 52 45. Ay mo kumpiyansa aning 45 mga boss, basig mo buhagay ni karong adlaw. 76 67. Okay? Akong pamaris ana mo ni mga boss. Dire kay 706, 405, and then 952. Okay, muna akong mga pamaris ana mga boss. Ang missing day mga boss, missing. Akong tips sa inyo sa missing. Tagaan ta mog tips sa missing mga boss kay ang missing delikado ang missing mga boss, no. Missing ang missing karong adlaw. Basig mag kuan ba maggito ang missing mga boss. Delikado ang missing eh. Ang missing nato kay 0 1 2 3 5 7. Okay, muna ang missing nato no? 1 2 3 4 5 6.
Sa missing mga boss, delikado maggitre karon, no? Naa diri ang eskalera mga boss ha. Naa diri ang eskalera og naa po diri ang 2, basing mo morisback ning 201 na eskalera mga boss. Kung morisback ni mga boss, plastada na ako ani kay 120. Kung morisback ng eskalera hana. Pag gito man mga boss ha, sa eskalera, pag gito, pagkuha mo gitre na mga boss, delikado maggitre ang ato ang missing. Ha? Okay, mora na mga boss akong atong guide karon pag adlaw, all draws, sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay. Og hope to win ta karong adlaw. Hinaot makadaog mo karong adlaw mga boss, makachamba na pud ta karong adlaw no, kay gahapon pildi ta. So diri sa ato ang guide pattern pag gito gitre mo mga boss ha, muna akong tip sa inyo ha, nadira ang eskalera na 910, okay? Nadira ang ato ang mga hot combination pud mga boss. Okay, good luck mga boss, may mo-out na ko. Og daghan salamat sa inyong suporta og buong puso po ako nagpapasalamat sa inyo mga boss. Okay, good luck mga boss og God bless sa inyong tanan og amping mo kanunay.